Samantala, higit apat na raang kabahayan ang natupok ng sunog sa Davao City. Yata o yan at ang iba pang rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Balita mula sa Davao City, tinatayang mahigit four hundred na bahay na nasunog sa Barangay twenty-one C Piapi Boulevard, Davao City kahapon, Oktubre dos, ayon kay Barangay Captain Junard Gabrielo. Umabot sa fourth alarm ang sunog bago tuluyang naapula dakong alas siyete bente siyete ng gabi. Patuloy pang iniimbestigahan ng Bureau of Fire Protection ang sanhi ng sunog. Agarang nakatanggap ng tulong ang mga apektadong pamilya mula sa City Social Welfare and Development Office o C S W D O, kabilang ang pagkain at iba pang pangunahing pangangailangan. Personal ding nagtungo sa lugar si Acting Vice Mayor Rodrigo Duterte upang mamahagi ng hapunan at magbigay ng agarang ayuda, habang nangako rin siya na tuloy-tuloy na suportang pinansyal at pagkain hanggang sa makabangon muli ang mga residente. Nagpaabot din ng tulong ang opisina ni Davao City First District Representative Paolo Duterte. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy ang assessment at profiling ng mga apektadong pamilya upang matukoy ang kabuuang bilang ng mga nasunugan. Para sa M B C T V Network News, ito si June Suter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Arestado ang isang incumbent barangay kagawad matapos nahuli sa isang drug buy-bust operation sa Sitio Pukatod, Barangay Payao, Bayan ng Binalbagan, Negros Occidental. Ayon kay Binalbagan Municipal Police Station Chief, Police Captain Julan Vinson, ang barangay kagawad na ilista bilang High Value Individual o H V I. Dagdag pa ni Vinson, ang nasabing barangay kagawad ang kinilala na si alias Humphrey lamang ang nailista sa Community-Based Rehabilitation Program o C B D R P dahil isa itong drug surrender at nasa listahan uh, ang patuloy na minomonitor ng kapulisan. Maliban sa nasabing opisyal ng barangay, tatlo pang mga kasama nito ang naaresto. Na-recover sa mga suspect ang seventy grams ng umano'y suspected shabu na mayroong standard drug price na four hundred seventy-six thousand pesos. Para sa M B C T V Network News, ito si R H forty-six Rex Cantong para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.